Hello Bashers! Kakaiba at bagong activity experience na naman ba ang gusto nyo? This is the viral Space and Time Cube Plus in Manila. They have 19 theme rooms and games na for sure mag-i-enjoy kayo. At the same time ay mapapagod talaga. So first naming pinasok is the Planet Room with mirrors on the floor. Dito pa lang talaga mapaparami ka na ng picture sa sobrang ganda. Next is the Crystal Matrix na nag-iiba ang color ng light sa ceiling. Here naman in Mirror Maze ay macha-challenge ang senses mo dito. Kailangan kasing malinaw ang mata mo para mahanap ang tamang way para makalabas. Careful lang dahil may tendency na mauntog kayo kung sakali mang mahirapan. Right next to it is the dance cube. Ang rules dito is step ka lang sa green square para makalipat-lipat. Sa blue naman is to gain 1 point and don't step on the red square dahil it's a game over. Pinakagusto ko dito is the space in time tunnel na feeling ko totoong totoo kaya ganap na ganap din ako. Real Cinema is also worth a try kasi kakaiba rin yung mararamdaman nyo dito. Ang dami pang pwede nyong makita at gawin dito like Abyss Wall, Holographic Glass House, Infinite Train, Upside Down Staircase, Tilted Room, Underwater Pool, at marami pa. Pero hindi ko na nga babanggitin lahat kasi baka spoiler ng dating and syempre para naman ma-excite pa kayo sa pagpasok. So I'll give you some information and tips na lang about this place. I suggest na pumunta kayo ng weekdays in morning time para konti ang tao. Mas less ang kasabayan sa pagpunta, mas makakakuha kayo ng magandang shots. No time limit kaya naman enjoy nyo lang ang bawat pagpasok nyo sa room. And make sure na full charge ang mga phone nyo bago pumunta kasi picture to sawa talaga dito. No age limit kaya perfect dahil hindi lang pang barkada, pang pamilya pa. Girls wearing skirt is okay but make sure may inner short kayo since ilan sa mga room ay mirror ang floor. Space and Time Cube Plus location is inside of S. Maison at Conrad, Pasay City. They are open from 10 a.m. to 10 p.m. daily. Tag your friends and try nyo na. Yun lang. Bye!
Hello, good morning. Welcome to Space and Time.